Bakit nga ba hindi posibleng mangyari ang Aswang Apocalypse? Sa mga pelikula at kwento, madalas nating marinig ang zombie apocalypse, isang mundo kung saan lahat ng tao ay nagiging halimaw, kumakain ng kapwa, at tuluyang bumabagsak ang sibilisasyon. Pero paano kung mangyari rin yun? Ngunit hindi dahil sa mga zombie, kundi dahil sa mga aswang. Isa itong tanong na nakakapangilabot. Ngunit kung titingnan nating mabuti, eto ay halos imposibleng mangyari. Narito kung bakit. Una sa lahat, magkaibang magkaiba ang motibo ng isang zombie at ng isang aswang. Ang zombie, isang nilalang na wala ng isip, ginagabayan lamang ng virus na gusto nitong ipalaganap. Sa bawat kagat, sa bawat biktima, kumakalat ang impeksyon, kaya nangyayari ang tinatawag na outbreak. Pero ang aswang, hindi ito sumusunod sa isang sakit o virus. Isa itong nilalang na kumikilos gaya ng mabangis na hayop. Ang tao para sa kanya ay pagkain, hindi bilang kasangkapan sa pagpaparami. At ang mga aswang din ay kadalasang nagbabagong anyo lamang pagsapit ng dilim. At kung iisipin, kung lahat ng tao ay maging aswang, sino pa ang kanilang kakainin? Wala na silang makakain at unti-unti rin silang mauubos. Ayon sa mga kwento, hindi basta-basta nakakahawa ang pagiging aswang. Hindi ito kagaya ng virus ng zombie na dumadaan sa kagat o dugo. Sinasabing nagiging aswang lamang ang isang tao kapag nilalawayan ng aswang ang kanyang pagkain o inumin. O kapag nakakain ito ng karne ng tao na hain ng aswang. Ngunit hindi palaging manghawa ang kanilang intensyon. Kadalasan ay pinapahina muna ng aswang ang kanyang bibiktimahin hanggang sa dumating ang gabi kung saan siya muling babalik upang tapusin ang sinimulan.
Ibig sabihin, ang layunin ay hindi palaganapin ang kanilang lahi, kundi bigyan ng sakit at pahinain hanggang sa mamatay na ang kanilang biktima upang madali nilang magawa ang kanilang nais. Sa ganitong sistema,
Ang mga aswang ay mananatiling lihim at mabibilang lamang.
Sa mas malalim na bahagi ng alamat, sinasabing ang pagiging aswang ay hindi rin basta-basta na ipapasa. May tinatawag na hiyas, isang itim na likido o laway na ipinapasa lamang ng isang matandang aswang bago siya mamatay.
Kapag tinanggap ng isang kamag-anak ang hiyas na ito, may sisiw na mabubuo sa kanyang tiyan at unti-unting magigising ang kanyang pagkagutom sa hilaw na laman. Kapag ang sisiw ay tuluyang naging itim na ibon, ganap na rin siyang aswang.
Ngunit kung hindi iyon maipapasa bago siya mamatay, babangon ng kanyang katawan sa hukay bilang isang amaranghig, isang bangkay na para bang isang zombie na patuloy na maghahanap ng bibiktimahin tuwing gabi. At kung ipapasa ang hiyas sa iba nang hindi pa oras ng isang aswang, unti-unti itong manghihina hanggang sa ang lahat ng kanyang lakas bilang aswang ay maipapasa na niyang ganap na siyang magiging dahilan ng kanyang pagpanaw. Sa ganitong paraan, hindi basta-basta dumarami ang mga aswang. Ito ay isang uri ng sumpa, isang kapangyarihang kailangang ipasa ng may sakripisyo.
Ngunit may mga kwento pa rin. Mga bulong tungkol sa buong baryong puno ng mga aswang. Paano kaya ito nangyari kung mahirap palang ipasa ang pagiging aswang? Posible kaya na may mga uri ng aswang na ipinapanganak ng talagang ganap na aswang? O baka naman nagtipon-tipon lamang sila, mga nilalang ng dilim na piniling mamuhay ng tahimik sa tabi ng mga ordinaryong tao. Walang nakakasiguro. Dahil ang mga aswang ay napapalibutan ng misteryo at patuloy na nakatago sa dilim.